Sa isang nakakagulat na insidente, ang mga sundalong North Korean na itinalaga ni Kim Jong-un sa kaalyado nitong Ruso upang labanan ang militar ng Ukraine na patuloy na sumusulong sa balwarte ni Putin, ay may ginawang hindi maganda sa militar ng Russia. Kung saan ang militar ng North Korea ay walang habas na pinaputukan ang militar ni Putin na Chechen Akhmat Unit na nagresulta sa agarang pagkamatay ng 8 sundalong Ruso. Ang kalunos-lunos na pangyayaring ito ay naganap sa Kursk Oblast na ang mga puwersa ng Hilagang Korea ay idineploy sa lugar na ito upang suportahan ang patuloy na operasyong militar ng Russia laban sa matapang na opensiba ng mga puwersang Ukrainiano. Ayon sa Military Intelligence Agency ng Ukraine, na nagkamali ang mga tao ni Kim sa pagpuntirya sa kalaban nito, na imbes na itutok ito sa mga sundalo ng Ukraine, ay naitutok ito sa mga militar ng Russia na talagang ibinuhos nila ang lahat ng bala sa mga sundalong Ruso, na hindi huminto ang militar ni Kim sa pagpapaputok hanggang sa hindi tuluyang naitumba ang anino ng 8 tropa ng Russia. Ang pagkalito sa digmaan ay nagmula sa kawalan ng kakayahan ng mga sundalo ng North Korea na epektibong makipag-usap sa kanilang mga katapat na Ruso na humantong sa isang sakuna na misfire. Pero imposible namang hindi makilala ng mga sundalong ito ang mga kasama nitong Ruso sa digmaan dahil pagdating pa lang ng mga tao ni Kim sa Russia ay agad na itong ininform ng militar tungkol sa mga sundalo ng Russia na nandun sa warzone. Lalo na ang mga uniforme na suot-suot ng mga militar ni Putin na bago ipinakalat ang mga sundalong ito ng North Korea sa digmaan, ay ipinaalam muna lahat ng Russia ang mga dapat nitong malaman pagdating sa labanan upang hindi magkamali at malito ang militar ni Kim sa pag-target sa mga kalaban nitong Ukrainiano. Kung saan ayon sa aking pananaliksik, hindi lang pala ito ang unang beses na pinagbabaril ng North Korea ang militar ng Russia dahil nitong mga nakaraang linggo lang ay tinodas din nila ang iba pang militar ni Pangulong Vladimir na tumatakbo sa bulubunduking bahagi ng Kursk. Na ang isang militar ng Russia ay tahasang nagsalita sa publiko upang ipaalam sa kanilang gobyerno ang kanyang naranasan sa mga kasamahan nitong North Korean sa digmaan.
Ayon sa kanyang inilabas na mga pahayag na ang kanyang commanding general ay naglagay ng 10 Koreano sa kanilang grupo upang harapin ang anino ng mga Ukrainiano na sa mga oras na iyon ay inutusan silang maghukay para may mapagtaguan sila at magamit pagdating sa bakbakan, na ang militar ng Russia ay nagpakita pa ng kabaitan sa mga Koreano at binigyan ng mga Ruso ang mga tao ni Kim ng mga pagkain at mga damit panlamig upang hindi lamigin ang mga ito sa digmaan. Subalit nang ang militar ng Ukraine ay sumalakay na sa mga lugar na ito ng Kursk, ay bigla umanong nag-iba ang utak ng mga kasamahan nilang North Korean at walang pag-alinlangan silang pinagbabaril na humantong sa pagkatudas ng kanyang mga kasamahan na ang 10 Koreano na kanilang kasama sa labanan ay tila kumampi sa militar ni Zelensky, na siya at ang iba pa niyang mga kasamahang Ruso ay naguluhan sa mga pangyayaring ito dahil sa pagpuntirya ng mga tao ni Kim sa mga sundalong Ruso, na kalaunan ay napagdesisyonan niya na sumuko na lang sa kamay ng mga Ukrainiano upang mabuhay pa kaysa matodas gamit ang armas at bala ng Russia.
Прикомандировали 10 корейцев. Нас выгнали в посадки, в леса. Сказали: окапывайтесь, ройте себе норы. Теплую одежду и еду всю отдают им. И при штурме они начали стрелять по нам. Мы пытались их вразумить, куда стрелять. И корейцы вроде как застрелили двоих наших. В такой ситуации я подумал, лучше сдаться в плен, чем быть убитым своей пулей.
Ang kanyang mga pahayag ay nagpapahiwatig sa kawalang gana sa militar ng North Korea na kung hindi lang sana pinutukan ng mga Koreano ang kanyang mga kasamahan ay baka buhay pa sila ngayon. Ang clip na ito at ang kasalukuyang pamamaril ng North Korean soldiers na nagresulta sa pagtawid sa kabilang buhay sa walong militar ni Putin ay hindi ko masasabing isang friendly fire dahil parang sinadya ng mga Koreanong ito ang pagbaril sa mga militar ng Russia, na siguro meron na ring nakapagsabi sa mga sundalong ito na ang pakikipaglaban sa mga Ukrainiano ay walang kwenta, na mali ang pagsunod nila sa kanilang pangulo dahil ang mga pinaglalaban ni Putin at Pangulong Kim ay para lang sa mga pansarili nitong interes na mas mainam pa na tumakas patungo sa Ukraine at traidorin ang mga kasamahan nitong Ruso upang hindi na mahirapan pa ang puwersang Ukrainiano sa pagtugis sa mga tuta ng Russia. Ang mga kaganapang ito ay posibleng gayahin pa ng ibang mga sundalo ng Hilagang Korea, lalo na kung sa tingin nila na matutudas lang din sila sa digmaan na ito ng walang kabuluhan, ay siguradong mag-iisip ang mga sundalo ng Korea ng magandang paraan upang mabuhay pa at matakasan ang pagiging alipin nila kay Putin at Kim Jong-un.
Sa kabilang anggulo, matapang na sinalakay ng Ukraine ang kasulok-sulokang bahagi ng Bryansk upang wasakin ang militar ng Russia sa lugar na ito at pasabugin ang mga naglalakihang struktura ng gas ni Putin para mas humina pa ng todo ang ekonomiya ng Kremlin. Kung saan ang pagsalakay na ito ng mga sundalong Ukrainiano ay humantong sa matinding bakbakan na pinulbos nila ang ilang militar ng Russia sa lugar na ito, na ang ibang militar ni Vladimir ay no-corner sa digmaan at nagresulta sa agarang pagsuko ng mga tropang Ruso. Ang pag-atake na ito ng Ukraine ay naging matagumpay dahil sa natudas nila ang ilang militar ni Putin na tumatakbo sa lugar na ito at nasira nito ang ilang mahahalagang struktura na pinagkukuhanan ng gobyerno na sumasalamin sa pinaigting na pagkontra ng militar sa pananakop ng Russia sa mga lupain ng Ukraine. Bagamat naitumba nila ang anino ng mga sundalong Ruso sa bahagi ng Bryansk, subalit ang engkwentro na ito ay naging sanhi din sa pagkamatay sa iilang mga sundalong Ukrainiano na hindi pinalad sa digmaan na ibinuwis nila ang kanilang mga sarili para sa bansa upang ipakita sa mamamayan ng Ukraine na hindi papayag ang militar na maging Russia ang Ukraine, na ipagpapatuloy nila ang kanilang pakikipaglaban sa mga tao ni Putin upang hindi masakop ang bansa. Ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga sundalong Ruso na tumawid sa kabilang buhay, pati na ang pagsuko ng mga ito sa militar ng Ukraine, ay nagbigay na ng matinding presyon at sakit sa ulo sa gobyerno ng Kremlin dahil sa dinanas na nito ang matinding pagkalugi sa militar. Na kung hindi tutulong ang kaalyado nitong North Korea sa digmaan, ay mahihirapan si Putin na talunin ang militar ni Zelensky sa masalimuot na tunggalian na ito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pagkontra ng tropang Ukrainiano sa mga tuta ni Pangulong Vladimir upang hadlangan ang pananakop nito at itumba ang militar nito sa digmaan? At ano ang masasabi mo sa pamamaril ng mga North Korean soldiers sa militar ni Putin sa Kursk region? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.